So yun, mga gawiks, isang masayang morning sa lahat, no? Tayo at ito ngayon ay maulan na umaga at kahapon nung mga nakaraang araw ay malakas ang ulan sa Bagyong Crising. So ngayon, mga gawiks, ay hindi pa rin nawawala yung ulan, no? At ngayon tayo ay nandito sa lansangan upang mag-service. Ito, traffic tayo. So samahan niyo ako, mga gawiks, sa lansangan sa ating paglalakbay, no? Dito tayo sa may Marikina City. So hindi maaaring magpapakita si Haring Araw, mga gawiks, dahil yung ating kalawakan ay medyo madilim pa. So ayan, mga gawiks, dahil sa tayo ay na-traffic doon sa ating nadaanan at dito ngayon ay medyo maluwag na, nakalusot na tayo dahil sa... So tuloy-tuloy tayo, mga gawiks, sa ating paglalakbay dito. So sa mga lahat ng mga nabaha dyan, sana ay humupa na dahil hindi na gaanong kalakasan yung ulan ngayon. So ingat-ingat lang tayong lahat. Saan man tayo naroon, saan mang probinsya, dahil karamihan sa probinsya ngayon, mga gawiks, saan mang dako ng probinsya, no? Ang ating makikita sa mga pinopost ngayon ay mga baha-baha. Pero sana ay ganito lang ang panahon, no? Maambon-ambon lang, walang buhos ng ulan. At siyempre, di talaga natin maiwasan ang pagkakaroon ng mga traffic sa lansangan pag ganitong panahon, mga gawiks, maulan. At dagdag pa sa mga pumapasok sa trabaho. Ngayon ay 7:40 ng umaga. So marami ang papunta ng trabaho kaya matraffic. So dito, na-traffic na tayo. Tiyaga-tiyaga lang, huwag mainip sa traffic. So ayan, mga gawiks, isang pampasahero ang jeep ay sumingit. Talagang sumingit siya sa ating linya, no? Yan, walang tiyaga, walang respeto sa ibang mga sasakyan. Singit ng singit. Ayan, nakalusot na ang jeep, mga gawiks. <laughs> Ayan, umovertake dito sa kanang side natin ang jeep. At ayun na, nasa unahan na ng kotse na nasa unahan natin. So ayan na, mga gawiks, medyo mabilis-bilis na yung ating takbo dito ngayon. Ayan. At tayo ay papunta na tayo doon sa Sumulong Highway. So medyo mabilis na tayo ngayon dito, mga gawiks, banda, no. Hindi gaano dito matraffic papalabas doon sa Masinag, sa Antipolo City. So mayroon na naman parating na ulan, mga gawiks, ating matanaw doon sa medyo malayo-layo, no. Yung ulap ay ayun na, parang bumagsak na yung ulan doon banda, no. Sa malayo, sa distansya, at maaaring abutin tayo niyan.
Pero parang hindi naman ganun kalakas ang buhos niyan, mga gawiks, kasi hindi gaanong maitim ang ulap. So maaaring ambon-ambon lang yan. So ayan, nag-uumpisa na. <laughs> Ambon-ambon. So dahil sa tag-ulan talaga ngayon, mga gawiks, di talaga natin maiwasan na madalas na tayong uulanin sa lansangan. So ayan na yung kanto ng Sumulong na ating pwedeng puntahan, no? Ayan, sa dulo nito ay kakaliwa tayo. So lumalakas-lakas na yung ambon, mga gawiks. Wow, traffic sa palabas. So ayan na nga, mga gawiks, no, kanto ng Sumulong at tayo ay liliko na pakaliwa. So dito talaga madalas traffic sa kanto na to. So ayan na, nasa highway na tayo ng Sumulong. Sumulong Highway pa Masinag, Antipolo City. So mabilis na dito, mga gawiks. At yan na nga, palakas na ng palakas yung ambon. Ayan. So kailangan, mga gawiks, sa ating paglalakbay ngayon, no, dala-dala talaga lagi yung payong para hindi tayo maulanan o maambunan dahil sa siyempre iwas na magkasakit. Ayan na, lumakas na, bumagsak na yung ulan, mga gawiks. Ulan na talaga to, hindi na ambon. <laughs> So ayan. Dumaan lang, dumaan lang. So dumaan lang, mga gawiks, dumaan lang ang ulan. So Marcos Highway na tayo ngayon dyan, mga gawiks, no? Yung ating madaanan dyan ay yung SM Masinag, Antipolo. So dito talaga matraffic dito, mga gawiks. Itong kanto na to dito ay matraffic.
So ayan. So dire-diretso na tayo dito mga gawiks. Ayan na, bumuhos na yung ulan. Ayan na nga ba yung sinasabi natin na abutin tayo ng ulan dito mga gawiks, no? Ayan na, yung ating natanaw doon sa unahan ay dumating na, sinalubong na tayo. So maraming sumilong dito mga gawiks sa ilalim ng RT. Ayan, yung mga nakamotor, no, naglagay ng mga kapote. <laughs> Ayan na, tumudo na yung ulan. So ayan mga gawiks, tayo ay mag-U-turn dito at yung ating service ay dito na na ating sunduin. So ayan mga gawiks, hanggang dito na lang at yung malakas na ulan ay siyempre hayaan lang natin mga gawiks. Dahil sadyang ganun talaga ang panahon, tag-ulan na.
Ayan mga gawiks, masaya ang hapon sa lahat dyan, no? Kaninang umaga nga ay nag-service din tayo dito sa lugar na ito at maulan. At hanggang ngayon mga gawiks, hapon na. Tayo ay naghatid. Maulan pa rin mga gawiks.